Ang nangunguna sa pag-organisa nitong job fair. Please, please, take your seat. At magandang umaga po sa inyong lahat. At welcome po dito sa aming ginawa na job fair. At sana naman, ito po ay pinagsama-sama na po natin lahat ng pangangailangan ng isang nag-a-apply para sa trabaho, hindi lamang dito sa Pilipinas, pero kundi pati sa abroad. At hindi lamang nag-a-apply ngayon ang ating mga prospective na employee at pumupunta at pumupunta sa isang korporasyon at nagsasabi, "Mag-a-apply kami," tapos bahala na, tapos na. Babalitaan ko na lang kayo kung ano yung, kung kukunin kayo o hindi. Hindi na po ganon. Mas mabigat at mas malakas ang suporta ngayon ng pamahalaan para naman ay kayo ay mas may kakayanan upang makakuha ng magagandang trabaho. Mababa na po na ngayon, binababa po natin ang unemployment rate. Pakaunti na lang ng pakaunti ang hindi empleyadong Pilipino. Ngunit, hindi pa kami tapos doon. Ay kailangan kung ano man ang hawak nilang trabaho, eh dapat yung tinatawag na quality job na may potential na ma-promote, na maging mas maganda, o kung sakali man ay magtatayo ng sariling negosyo na tinutulungan naman natin at tutulungan po natin upang makapag-expand, upang kung minsan yung iba na magsisimula. Napakahalaga po ng ang kooperasyon ng mga sa private sector, mga negosyo, mga negosyante po, mga korporasyon. Andito po si Ma'am Tessie Coson, eh, siya ay mula sa simula, lagi siyang nandiyan. At binuksan niya sa SM na mga mall, nagbukas sila ng mga job fair na ganito at naging napaka-successful. Kaya't naman, eh, pinagsama-sama natin lahat ng mga Ng mga iba't ibang sektor upang matiyak na handa ang ating mga prospective employees na makapagtrabaho. Halimbawa, yung ating ginagawa ngayon, dati, kagaya ng aking nasabi, mag-a-apply, bahala na kung titignan natin kung makuha o hindi. Ngayon, na kasi nagbabago po ang labor market, hindi na kagaya ng dati. At iba na ang pangangailangan ng mga negosyo, ng mga korporasyon, ibang klase ng mga workers ang kanilang hinahanap. Kaya't naging mahalaga yung tinatawag po na reskilling, na binibigyan po natin ng bagong kakayahan o upskilling, pinapagaling pa natin doon sa kanilang ginagawa na. Kaya ngayon kapag sinabi ng ina-applyan ninyo, sasabihin, ay kailangan marunong kayo sa ganito, kailangan marunong kayo sa ganyan. Kung mapakita ninyo na kaya ninyo yung mga skill set na yun, yung mga nakapag-training kayo doon sa mga gagamitin ng makinarya, doon sa sistema sa opisina, kailangan mai-training. Kaya naman, nandyan po ang TESDA. Sasaluhin po ng TESDA at magbibigay ng libre na training para makapag-qualify yung ating mga aplikante sa kanilang hinahanap na trabaho. Kaya sa ngayon, sa araw na ito, ang pagkasabi sa akin, ang nakapag-register 18,000 sa ngayong araw. Sana naman yung karamihan dyan ay makahanap ng trabaho. Kaya ito po ay parang pilot project din po ito eh. Dahil nakita namin nung ginagawa namin kasama nga ng SM, napaka-successful. So sabi namin, subukan natin na dalasan. Kaya ito medyo pilot project ito. Kung maganda ang maging resulta, ang plano talaga namin ay gagawa kami ng ganito ng isang ganito bawat buwan para mapunta at hindi lamang dito sa Maynila, kung hindi sa iba't ibang lugar din. At para naman kahit na hindi na, para hindi na kailangan mapunta rito sa Maynila, sa NCR, at mapuntahan natin yung mga nais mag-apply sa iba't ibang probinsya sa labas. Kaya po, pagka nakita natin na marami tayong nailagay, naipwesto sa magagandang trabaho, yung aking nabanggit na mga quality jobs, kapag nakita natin, pagpatuloy po namin itong programa ito para lahat naman ng ating mga kababayan ay mabigyan ng pagkakataon upang makahanap ng magandang trabaho para sa kanilang hanap buhay, para sa kanilang pamilya, at kasama na rin dyan para sa Pilipinas. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong lahat, sa inyong pagkilahok dito sa aming job fair. At good luck sa inyo na makahanap ng magandang trabaho dito sa job fair namin. Magandang umaga at maraming maraming salamat sa inyo lahat.
That concludes our program. Thank you, Mr. President, for gracing the Jobstreet Career Con 2025. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.